Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay nasukol na namang muli nitong si Doc RJ ang kanyang asawang demonyitang si Moira na kung saan nga ay nakita nitong Miss Lynette Santos at ni Josa na naandoon sa parang pushcart na nasa loob pala siya nagtatago. Ang akala nitong si Moira ay makakatakas na siya at makakalabas na siya ng Apex Medical Hospital dahil nga sa isang tauhan ng Apex Medical Hospital na sinuhulan niya ng 5,000 pesos at dadagdagan pa daw niya ito ng 200,000 pesos para lamang makalabas nga siya ng Apex Medical Hospital, at ayaw niya ngang makaharap muli at makausap itong si Doc RJ dahil nga sa kanyang ginawang kamalian at ginawang pagtulak sa hagdanan kay Doc RJ. At dito nga ay nasukol at nahuli na nga siya, kung kaya't idinala siya Moirang Demonita sa isang sulok dito nga sa may Apex Medical Hospital, at nandoon na nga nagsunuran na ang mga nurse and doctors, Dr. Annalyn, Lynette, Josa and Zoe, at marami pang iba na nandoon habang tinatanong at galit na galit itong si Doc RJ dito nga kay Demonyitang Moira. Kaya't sabi nga dito <clears throat> nitong si Moira, total ang tingin niyo sa akin ay kontrabida, aaminin ko na, at itinuro niya si Zoe. Kaya ang inamin niya, inamin na kaya dito ni Moira ang tunay na pagkatao nitong si Zoe, or baka naman si Miss Lynette Santos na naman ang kanyang sinisi at si Dr. Annalyn Santos. Wala nang maniniwala sa iyong kasinungalingan, Moira, dahil bantad na bantad na at alam na alam na ni Doc RJ kung paano ka magsinungaling at kung paano ka gagawa ng paraan para makalusot sa isang bagay na sukol ka na nga, nagsisinungaling ka pa. At dito naman, ano kaya ang gagawin ni Miss Lynette Santos once na umamin nga itong si Moira na yan ngang si Zoe ay anak nila ni Carlos Benitez? Ano kaya ang magiging desisyon nitong si Miss Lynette Santos dahil nga nakaplano na ang kanilang kasal? At ano rin kaya ang gagawin nitong si Zoe once na sumabog na sa Apex Medical Hospital ang katotohanan na hindi naman pala siya tunay na anak nitong si Doc RJ Tanyag at siya ay isang putok sa buho at anak siya nitong si Doc Carlos. Si Doc Carlos ay nandoon din sa loob ng Apex Medical Hospital. Anong gulo kaya ito at ano kaya ang kahihinatnan ng pag-uusap na ito at ng gulong ito? At kung Meron po kayo mga suggestions and comment dyan, maki-comment lang po ay ang inyong mga katanungan at kasagutan dyan sa mga issue nitong si Moira at itong kanyang anak na si Zoey. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda at painit ng painit ang bawat eksena dito sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!